Alam kong hindi magiging madali kay ate na tanggapin na may anak tayo.
Kung totoo man na ako ang ama niya, sigurado ako, tatanggapin niya yun. Wala naman siya magagawa eh. Mamahalin din niya ang bata pag nagtagal. Kung hindi man ako yung tatay, eh, andito lang kami lagi para suportahan ka kung kailangan mo kami.
Lirio Amira, Alexander De Los Santos.
Ito po.
Ito na yung mga result ng DNA test na pinagawa niyo. Ito na yung mga result ng DNA test na pinagawa niyo.
Ayaw mo maniwala! Ha? Ipa-DNA test mo! And see for yourself!
Bakit?
Di pa ako handa makita yung resulta eh.
Sige, sige, ako na muna mauna.